Meron akong isi-share sa inyo kung paano gumawa ng frame para sa t-shirt printing. Sa iba medyo madali na ito, lalo na sa mga eksperto. Pero sa mga baguhan at nagsisimula pa lang, makakatulong to sa inyo. So ito nga guys, yung frame na ginagamit sa t-shirt printing. Pwede rin gamitin to sa box at sa mga iba pang screen printable materials. So ayan guys, kung natapos mo nang i-layout yung design, ipiprint na natin siya sa acetate. Ito yung mostly ginagamit ng mga screen printer. Pagkatapos, kailangan natin ayusin yung frame na lalagyan natin ng design. Linisan mabuti o kung meron kayong ginamit na dati na screen, alisin nyo lang itong mga screen mesh na nakalagay para malinis yung pagkagawa natin ng frame. Pagkatapos yung malinis yung frame, lagyan na natin siya ng contact cement o rugby. Paikot sa frame, pantay yung pagkakalagay para dikit na dikit yung screen mesh sa frame na ito. So yun Lods, pagkatapos matuyo ng rugby sa frame, ilalagay na natin itong screen mesh dito sa frame na nilinisan natin. Kailangan dito talagang maintindihan nyo na pantay ang pagkakalagay ng frame, hindi tabingi. Kasi kung tabingi ang pagkakalagay nyo ng screen mesh sa frame, maaaring cause ito ng pangit na printout sa t-shirt. Isang dahilan yon para hindi maganda ang iyong print. Lagi nyo lang tandaan na dapat pantay ang screen mesh, walang alog-alog na litaw sa inyong frame kasi magiging cause yan ng pangit ng printout sa t-shirt pag nagkataon. Tuloy na agad tayo dito kung saan paanong maglagay ng chemical o yung tinatawag na photo emulsion. Siya nga pala, ito ay very light sensitive. Kung nasobrahan sa liwanag habang naglalagay ka ng photo emulsion ay maaaring ma-expose ang ating frame at hindi na lilitaw yung design na ating gustong makuha. So yun, inuulit ko, itong photo emulsion ay light sensitive. Kailangan sa medyo dim light o yung medyo hindi gaanong kaliwanag yung pwesto kung saan ka maglalagay ng chemical na ito. Kung may katanungan kayo, i-comment nyo lang para maipaliwanag ko pa. Pagkatapos natin magpahid ng photo emulsion, kailangan patuyuin natin mabuti itong screen natin na may chemical. Siya nga po pala, ang chemical na tinatawag na photo emulsion, ito yung nagbibigay ng output para sa design. Ito yung chemical na ginagamit. Pag natuyo na yung photo emulsion, ilalapat na natin yung design sa frame para isalang natin dito sa exposure box. Yan, makikita nyo yung maliwanag na yan. Yan yung exposure box na kung saan gamit para ma-expose yung design. Pagkatapos ng 3 minutes na pag-expose, huhugasan natin yung screen, bubugahan natin ng tubig. Huwag masyadong malakas ang pressure ng tubig para hindi masira yung design. Yung saktong-sakto lang makikita mo yung design na unti-unti nang lumilitaw. Pagkatapos, tsaka natin siya papatuyuin. Pagkalipas ng mga 2 oras, pwede na yan para gamitin natin sa ating printing. So yun guys, sana may natutunan kayo. Medyo komplikado lang siya ng kaunti, pero sa una lang yon. Bandang huli, matututunan nyo rin yan. Mag-comment kayo kung meron kayo mga katanungan para masagot ko. Maraming salamat. So yun guys, sana nagustuhan nyo itong maikling short tutorial para sa kung paano gumawa ng frame para sa t-shirt printing. Sa mga nanood, maraming salamat at pakishare na rin. God bless!